Magkagulo, magkagulo, darating din ang panahon na ang nangyayari noon ay muling mangyayari ngayon. So, yun, ang ano dyan, eh, sana hindi, no? Sana kaibigan Amaya na hindi talaga. Ang ano ko dyan, sana matapos kasi may law naman na tatapusin talaga. Yun ba ang pinaka ano dyan, kaibigan Amaya. So, yun, no? Oo. Ay, alam ko naman yun. So, sabi ni kaibigan Amaya na <laughs> so, yun, no?
Ghost Hunter 18.
So, kaibigan Amaya, ano po yung sasabihin mo? Sige, ano na lang, kahit na kaunti na lang ha, kasi para ano din, para hindi ko na din po madisturbo yung ano ba, yung dasal mo. At saka para hindi na rin ako magabihan kasi sobrang pagod na din ba, gusto ko na rin ano, ibang higa-higa doon, no, kasi eh, ang papagod na din ng katawan ko. Pero hindi naman ano ha, yung bang kahit araw-arawin natin na mag-usap, pwede naman, walang problema yan, no. Ako nga ay doon nga ako palagi pumupunta sa kaharian nyo. Habang ngayon ay pwede na lang natawagin kita. So mas paborito po para sa akin, kaibigan Amaya. So, oo. Ayan, sabi po ni kaibigan Amaya na hindi talaga daw ako magabihan kasi ano lang daw, kaunti lang po ito. At kinakailangan po daw na isabi niya ito, no, kasi napaka-importante din po ito para sa tao, no, at saka lalo na po talaga ay pinaulit-ulit niya na nagdepende na po talaga yan sa atin. So ano po yan kaibigan Amaya? Sige, kahit na mga 8 minuto lang, okay lang ito. <coughs> Ah, sige. So yun, no. Sabi po ni ano, kaibigan Amaya, no, na ito yun, no, kanina sinasabi niya nung yung dalawang puso na magkaiba lupa. So ito naman sabi niya na may connection ito, no. Sabi niya may babae na galing sa silangan, no, matapang at may malasakit ay ano, magiging tagapagbabago mula sa kanyang bayan, no, sa gitna ng hamon at kaguluhan. So ano ito, no, magpapakita siya ng malakas ng ano, lakas ng loob upang pag-isahin po ang mga tao sa darating na panahon. Siya ay ano, magdadala ng bagong pag-asa sa isang bansa, bayan ng pagbabago. So napaka ano to, isang babae. So saan ba to? Saan ano ito? Saan galing sa silangan yung ano, yung sinasabi mo kanina? Tama ba yun ng pagkaano ko, kaibigan Amaya, na mayroong isang ano, isang babae na galing sa silangan na matapang at may malasakit, no? At saka yun, siya po yung ano, para bang siya yung bang tatapukin yung tao, no? Mapag ano niya, mapag-isa niya yung buong tao, isang katawan. <coughs> So sabi po niya, no, ni kaibigan Amaya, tama po, no? Isang babae na galing sa silangan, no, na matapang, may malasakit, no, at saka malakas po ang kanyang ano, ang kanyang yung bang estilo ng pagdala ng tao o yung panunungkulan. So kaibigan Amaya, parang ano, parang napag-usapan na natin yan noon. Parang sa tingin ko wala namang ibang ano, ay papunta tayo doon sa ano, parang matagal na natin yan napag-usapan yung sinasabi na ano, yung bang galing sa City of the Eagle. Ayun, sabi po niya, no, sinasabi niya ito, inuulit-ulit niya. Kasi ito po daw ngayon ay parang yung maano na doon ng tao, no? Kasi sinasabi kanina na May magbabalik, no, isang makapangyarihan at saka may tandem. Kaya ang ano niya, isa itong connection. Kung sabi niya, eh, may TV naman, pwede daw pakinggan o panoorin na parang may namumuo na po yung bang alyansa o yung bang pagkakaibigan, no, sa isang makapangyarihang leader, no, hari, no, ng ibang kaharian at saka sa isang babae na galing po sa silangan. At saka sabi niya na kahit na magulo, no, kahit na sobrang gulo at yung maraming pagsubok o hamon sa buhay, ang sabi niya ay mas lalo pa daw itong tumataas, mas lalo pang iniibig ng tao, mas lalo pang yung bang ano yung tao, yung bang pinagkatiwalaan ng tao. At ito'y hindi na po mapipigilan, no, at ipupost daw po yan ng mga tao pagdating ng panahon. So kaibigan Amaya, parang ano yan, yun pa rin, no? Basta pamumuno talaga, no, yun dun pa rin yung bagsak. Pero alam na po yung side ko dyan, kaibigan Amaya, na ako po talaga ay susunod, no, kahit sino yung mamumuno, kasi sabi mo ay yan po ay nilagay ng Diyos. So kung ano man yung mga plano, eh wala tayong magagawa dyan or susunod, no? Basta kahit na hindi maganda yung pag ano niya, magipit yung ibang tao or yung mga tao na nasa ano niya, pamumuno niya, wala tayong magawa dyan kasi Diyos ang nagano dyan, kaibigan kami, di ba? Oh, so yun, no, sabi po ni ano. So yun, kaibigan Amaya, ano po yun? Ano po yung ano mo? Sinasabi, naguguluhan ako doon. So yun, no, sabi po ni kaibigan Amaya na ano po daw, binabanggit niya na isang babae na galing sa silangan, no. At saka sabi niya, eh, baka nasa isip ng tao na yun siya na nga, yan. Pero ano niya, sabi niya na kaya nga siya, no, parang ano ba na marami namang babae daw na galing sa silangan, no, na ano din, malakas din at yung bang matapang din, no, marami naman, no. Kaya ang ano niya talaga, ang sign niya po, no, sabi niya na ito po ay humaharap talaga, no, sa kahit anong pagsubok. Hindi ito takot, no. At saka habang ano daw, habang nasa pagsubok talaga siya, ay lalong ano, lalong minahal ng tao, lalo na po talaga mas marami po daw na tahimik lang, no, nagantay lang po sa yung batas na kailan ulit pipili. Eh siya po ano, talaga yung bang Nasa puso na ng tao. Pero siyempre yung mga tao sumusunod talaga kung sino yung namumuno kasi yun din po yung utos ng Panginoon. Kaya sabi niya, sana daw hindi darating, no? Hindi darating talaga na magkagulo kung ipipraise talaga o yung pipilitin talaga, no, yung isang leader na to. Kasi sabi niya pag hindi talaga daw ito makaya ay tao po ang huhusga nito. At ano yun, kaibigan Amaya? Sabi niya, no, naniwala ba tayo sa kasabihan na ang mangyayari noon ay mangyayari din ngayon? Yun ang ano niya, no? Mayroong kaganapan daw noon na napaka-importante sa tao at hindi malilimutan, no? Sabi niya, kapag hindi ano ito ngayon, kapag sa tingin talaga ng buong tao na para bang isa siyang ano, yung bang hindi matapang, parang yung bang yung hindi, yung ano talaga, yung hindi ba matitibag, no? Eh, tapos magkagulo, magkagulo, darating din ang panahon na ang nangyayari noon ay muling mangyayari ngayon. So yun, ang ano dyan, eh, sana hindi, no? Sana kaibigan Amaya na hindi talaga. Ang ano ko dyan, sana matapos kasi may law naman na tatapusin talaga. Yun ba ang pinaka ano dyan, kaibigan Amaya. So yun, no? Oo. Ay, alam ko naman yun. So sabi ni kaibigan Amaya na yan po ay nakasulat po daw, no? Nakasulat na po daw yan. At saka yung ano ni kaibigan Amaya na sila din mismo, no, ay naghangad din ng yung kalinawan ba, yung bang pagkakaisa sa mga tao kasi nakikita nila, no, na nagkakagulo talaga kasi sila din ay nandun sa mga tao din, yung bang umiipon, ano ba yung umiipon, yung humahalo din sila ba sa tao pero hindi lang daw napapansin ng tao. Kaya ang ano ni kaibigan Amaya na sana daw hindi na magkagulo at ano talaga yung magkaintindihan. So yun, sabi po ni Amaya at kung mangyayari po daw yun at hindi mapipigilan na ano talaga na itong gulo, no, na ano ngayon, para bang ano ngayon, yung bang parang simulan ng umaapoy ngayon, eh doon talaga papunta, magkagulong magkagulo. Pagkatapos yun na, yung taong bayan na po yung magdesisyon kung sino po yung gusto nila na Maging leader or yung bang maging hari, no, sa isang kaharian na sa tingin nila ay karapat-dapat, no, yung bang sa tingin nila safety sila, yun ang mangyayari talaga. Pero sabi ni kaibigan Maya, sana hindi, kasi malaki talaga, no, malaki talaga ang papel ng bawat leader sa isang kaharian, bawat hari, no, malaking ano talaga. Pero kung time na talaga na mawawala na siya sa kaharian niya ang isang hari, dahil po ay tapos na po ang kanyang trabaho. So kasi sabi niya ay bawat binigay na hari o nilagay na hari, mayroon siyang ano, mayroong ginampanan na trabaho. Kaya yun ang ano niya. Kasi ano din ka, sa totoo lang po talaga kaibigan nga Maya. Sa totoo lang dito, hindi ko na lang po ilayo. Dito talaga, dito sa ano, sa amin, no, dito. Eh expected ko talaga. Expected ko sa totoo lang, no. Ngayon giginhawa ang tao, no. Kaya number one talaga ako na sumusuporta, no, na malagay siya bilang isang hari sa kaharian na to, no, sa bansa namin, para kasi nakikita ko na ito talaga yung makapagbigay sa buong ano, sa buong sambayanan, no, sa buong Pilipino. Kasi ang ano ko talaga kasi sa pagpili ng isang ano, hindi ako ano sa pera, kung hindi pinaka-importante sa akin yung ano, yung kung napapansin natin yung ano, yung build, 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 you know, yung kasi kapag mayroong mga ganyan ay hindi talaga yan mawawala, no, maliban yan kung tamaan yan ng mga malalakas na bagyo, mabasag, mga ganun. Ang pera kasi mawawala yan, isang iglap lang. Pero yung mga ano, yung mga proyekto, makagamit po yan sa mga bagong henerasyon. Yung ano, paningin ko ba, hindi sa pangsarili kundi sa susunod, sa mga bata, sa nasa tiyan. Ganun kasi kaibigan nga may yung ano ko, kaya sumusuporta ako ngayon no, talaga sa ngayon na. So yun ang sabi po ni kaibigan, tama naman po talaga kasi pasa ano talaga ng Diyos, eh, yun po, no. Pero sabi niya na ano ba yun? Sino? Sino ang sabi po ni kaibigan Amay, no? Pag into ano talaga, bawat hari ay mayroon talaga yung hangganan. Pero ang sabi niya, itong babae na sinasabi niya, kahit anong gawin po daw na para lang po ay bababa or yung bang masisira ang kanyang pangalan, no? Ang sabi niya, hindi talaga mapipigilan kasi ito po ay nakatakda na, no? At siya po ay ano, posibleng papalit, no? Susunod sa kasalukuyang namumuno. So yun po ano niya, no. Ito po daw ang babae nito.
Minamahal talaga ng tao. Tao po yung magpupush nito para siya yung susunod. At yun na po, sinasabi na po ni kaibigan nga may dalawang option ito, no? Posibleng papalit sa pwesto ito na tulad ng dati, na mangyayari no dati. Na nangyayari noon, pinalitan ng isang babae. Mangyayari po daw ngayon, hindi matapos yung termino, pinalis, pinalitan isang babae din. At sabi niya, ito matapang talaga to. Matapang, may malasakit po daw. Pero lahat naman siguro may mga ano, may malasakit talaga, no. Kahit ito ngayon eh, may malasakit din to. Isang mabuting tao dito. Pero siguro yung hindi kasi kaibigan mo, hindi kasi ano, hindi kasi magkapareho yung ano ng tao, no. Pero para sa akin, kontento na po ako, kaibigan Amaya, sa mga ganito. <laughs> So, yun, no, pinagtawanan to, sabi ni kaibigan Amaya, sobrang seryoso ko na po daw, no. Para bang nilalabas ko na yung nasa loob ko. Siyempre, ganun talaga, ayaw natin ng mga ganyan, no. Kaya sabi ni kaibigan Amaya, ano lang po daw yun. Yan po daw ay posible na mangyari. Kaya sinasabi niya palagi na ang lahat naman ay Diyos talaga ang nakakaalam. At saka siya din ang nakakaalam kung may twist ito. Yung ano ba, yung bang may option. Kaya ang sabi niya, pinapaalala lang po daw niya, no, kasi sana lang daw ang tao dito, ang tao talaga, ang mga tao ay magbabago. Kasi yun, ang ano talaga ay mas lalo daw ano, lalong tumatagal, mas lalo daw ano, mas lalo daw lumalala, no, yung tao. Eh, yun, pinagtawanan tayo. Sige, sige. Sige, so yung sabi po ni kaibigan Amaya, no, na yun, no, mukhang paggabi na, pinauwi na po tayo. At saka sabi niya, eh, yan na lang po daw, yun na lang po daw yung ano, sa sunod na lang po daw kami mag-usap. Ang ano lang daw niya na, yun, ang tao ay ano lang daw, mananalig lang po talaga sa Panginoon. Lahat ng nangyayari sa ano, dito sa lupa ay mga pagsubok lang po yan na dapat malampasan ng tao. So salamat po, kaibigan Amaya, no, at ano na lang siguro ako, hindi na lang ako magtatagal kasi pinauwi mo na ako. Uwi na lang po ako ha, kaibigan Amaya, kasi ang layo ko pa. Ito, dalhin ko to. Sige, sige. So yun, may binigay siyang instruction ito, dalhin ko to kay sa ano to. So salamat po kaibigan Amaya, mauna ako.
Sige. So yun po, no. So yun mga kanter, pasensya na po talaga kayo kung medyo na-touch po talaga ako, no. Kahit si kaibigan nga may pinagtatawanan tayo, no. Pero ang ano ko talaga, hindi ko talaga gusto yung mangyari ng mga ganun. Pero ang sabi talaga ni kaibigan Amaya, ano lang yun, pababala, palala na dapat ang tao ay ano daw, yung bang susuporta din talaga, no. Kaya ang ano niya, kung mangyari man daw yan na magkagulo, tao kasi yung gumagalaw, kung mangyayari yan, so nasa puso talaga yan ng tao, no. Ang ano lang niya na kapag mangyari yan, kung hindi talaga mapipigilan, eh maalala natin si Amaya na yun, totoo pala nangyayari pala. Pero kapag hindi, syempre mano, kahit ako makaano ko na, ay salamat hindi na ano yung sinabi ni kaibigan Amaya. So kasi sabi niya may twist po talaga, no. At saka ang ano talaga niya, ayaw ba yung twist, anong ibig sabihin? Yung bang ano, yung bang may option, no, na yung katulad natin binabalak, pinaplano, pero medyo ano, ipagpatuloy, hindi ipagpatuloy, mag-iba ng ano plano. So sana no, sana ano tayo ngayon, hindi lang tayo manghusga, no. Basta ang sa atin lang dito, wala tayong ano, wala tayong, ang sa atin lang yung chill-chill lang po tayo, no. At saka sana may ano, may natutunan po, no, tayo sa mga yung maritisan natin po kay kaibigang Amaya, no. Pero kapag hindi naman, wala tayong problema dyan. Ang ano lang natin yan is ibasura natin, no, ibasura natin kapag sa tingin natin na para bang subidaon, o ibasura natin, no, hindi naman yan mapupuslan, hindi natin yan magagamit, ibasura natin para walang ano, hindi ba mabigat sa pakiramdam. At saka pinakano talaga ni kaibigan Amaya, Diyos po, no, ang nakakaalam sa lahat talaga, kaya dasalan po tayo. So kita-kita tayo sa susunod nating mga upload ng mga video. Salamat po sa inyong lahat at God bless po.